Hi guys, uh, kamusta kayo? Uh, so, etong video na to, uh, in response to dun sa tanong sa akin lately na actually matagal na rin tong tanong to, nauulit lang kasi syempre pag may pumapasok na bagong WAG Squad. So, very common yung mga naitatanong, no? Especially kung bago lang sa WagSystem, no? Uh, na, yung tanong kasi is ganito, kung kailangan pa rin daw ba niyang bantayan yung fundamentals, no? Although sa unang tingin, pagka tiningnan natin yung scoring, no, ang ang una agad nating makikita is yung scoring is based on trend or based on sentiments, no? Uh, para clear lang tayo, no? Babalikan natin yung mga basic discussion sa Baby Pips. Kung titingnan natin, yung trading when it comes sa Forex, tatlong leg lang yan, no? So meron tayong fundamentals, meron tayong technicals, tapos meron tayong sentiments, no? Yung fundamentals, yan yung nagbabantay ka ng mga economic news, binabantay yung mga data, kung maganda yung data, kung pangit yung data, no? And then based doon sa bias na yun, doon ka nagpe-place ng trades, no? Yung mga technical naman, meron mga nagpo-funda or gumagamit ng fundamentals, no? Tapos technical yung pag-entry nila sa market, no? So again, medyo malawak na discussion. Depende kasi sa anong klaseng traders yung gumagamit ng ganun, no? Kung halimbawa, uh, nagpo-funda sila, tapos yung entry nila is technical analysis. Pagdating naman sa technical analysis, masyado na namang malawak na discussion yan. Kasi sa technical analysis, ang daming indicators. Diyan napapasok lahat ng iba't ibang klaseng indicators, no? Oscillators, tapos pagdating sa technical analysis, papasok na rin dyan yung iba't ibang strategy, no? So kung gumagamit ka ng mga patterns, napakarami ring patterns din dyan. Meron tayong candlestick pattern, harmonics pattern, Elliott waves, no? Napakarami, napakaraming analysis, no? Pagdating sa indicators, lalo na. Meron tayong R S I, M A C D, kung ano-anong oscillators, averaging, mga moving averaging, no? So, medyo malawak na, na discussion yan, no? Tapos, meron ka namang sentiments, yung pangatlo. Sa sentiments, ang pinaka-popular na ginagamit sa sentiments is yung C O T report, no? So, tingnan nyo na lang sa Baby Pips, nandyan lang yan. Tapos, sa atin naman, sa WagSystem, yung scoring or yung pagbabasa natin ng correlation trend, kung titingnan mo, mas dikit siya sa sentiments, no? <laughs> Pero, sa totoo lang, pagka inaral mo talaga yung system, imposible na yung trend kukontrahin niya yung fundamentals, no? Siguro may mga economic news na, lalo na pagka nagre-reversal ang market, may mga economic news na minsan kahit kayo yung mga nagpufunda na experiencean yung, yung maganda yung data pero negative yung nangyayari sa chart, or negative yung data pero maganda yung <laughs> nangyayari sa chart, no? So nangyayari yan, possible yan, no? Kaya ako mas preferred ko tingnan yung correlation ng trend kasi hindi magsisinungaling yung trend eh. Pag uh, malakas yung isang trend, malakas, mas malakas talaga yan kahit na anong data, no? Pero sabi ko nga, didikit at didikit yan sa fundamentals, no? Kasi imposible na yung mga big players hindi sila naka-align sa fundamentals, no? Tapos didikit pa rin yan sa sentiment kasi <laughs> ganoon din. Mag-, magkakadikit lang talaga yan, fundamentals saka yung sentiments. Magkakadikit lang talaga yan, no? Kasi imposible na yung sentiments ng market kukontrahin niya yung, yung bigger picture ng fundamentals, no? Uh, kanina ko pa iniisip eh, kung paano ko siya ma-explain ng mas mababaw lang, yung mas madali lang siya maintindihan. Siguro mas maganda tingnan na lang muna natin yung <laughs> current na, no? Since uh, mag-Monday naman mamaya, no? eleven thirty p m So maya-maya Monday na magbubukas na yung market. So tingnan na lang muna natin yung current market or yung current na scoring natin, and then makikita natin dun kung ano yung mga currency na malalakas yung bias, no? Okay. Sige, uh, uh, saan yung Telegram natin? Okay, ito yung pinakalas na sinend sa atin bago nag-close yung market. So kung makikita natin dito sa A U D, lumakas yung momentum, no? Meron tayong positive five sa H four and then positive four sa H one. Uh, sa C A D, nag-neutral tayo, no? Uh, alam ko malakas to nung nakaraan eh, pero nag-neutral tayo. Then Euro, nag-neutral din tayo. G B P, may positive four pa rin tayo. J P Y, negative three, no? N Z D, positive five. And then U S D, negative five. No? So kung WagSquad kayo, mabilis nyo naintindihan yung sinasabi ko na, na mga numbers na yun. No? Pero kung hindi kayo WagSquad, meron tayong video na tutorial dyan sa YouTube, no? Uh, i-check nyo na lang kung papa, bakit, paano naging positive four, naging positive five yan, no? Marami dyan sa, sa page, meron din tayong mga tutorial dyan. Okay. So, instead na isa-isahin ko to, <laughs> abutin tayo ng siyam-siyam ni. So, gusto ko lang kumuha ng isang example, siguro isang currency, para lang maidikit natin yung scoring sa sentiments or sa fundamentals, no? Uh, etong U S D, sobrang matagal na malakas to. Ngayon, nung last week, nagkaroon siya ng reversal, nag-negative five, no? Kung natatandaan nyo, siguro mga two weeks ago, nag-post ako regarding sa U S D, bantayan nyo yung reversal. Kasi nga, yung pinost ko yung paparating ng mga economic news dun sa calendar. Tingnan lang natin, no, kung magkakaroon siya ng reversal, which is nangyari nga siya last week, itong last week na to, kaya siya nagkaroon ng negative five. Pero for the longest time, makikita nyo, yung U S D, positive five, positive six, positive six yan, naglalaro yan sa D one, H four, tsaka H one. Malakas talaga siya. Kahit tingnan natin dito sa chart, no, pag tiningnan natin itong, ah, ito, yung U J, no, ano, for the longest time, malakas talaga siya. Since, ayan, nagkaroon lang ng correction dito, pero tumuloy pa rin, no. Pero syempre, masyado nang malawak tong example na to. Ang gusto ko lang sanang gawing example is yung maliit lang. Uh, No? Nagkakaroon lang yan ng mga pag-consolidate or nagre-range, no? From time to time kasi syempre yung partner niya na currency lumalakas din, no? So ang tendency pagka parehas kayo malakas, <laughs> no? Kaya sa rules natin sa WagSystem, hindi tayo nagtitrade ng parehas malakas, hindi tayo nagtitrade ng parehas weak, no? Uh, hindi tayo nagtitrade ng parehas neutral. So pagka parehas malakas, ibig sabihin nun, yung base currency tsaka yung quote side currency, parehas merong bias yun. Or sa Telegram scoring natin, parehas merong positive four five six yun. Pagka mahina naman both yung sides na yun, ang ibig sabihin naman nun, uh, yung base tsaka quote, parehas merong negative four five six. Okay? Pagka neutral naman, parehas naman sila one two three lang, no? So walang bias, no? So yun yung mga hindi natin tinitrade. Kaya pagdating dun sa Excel, ini-invalid na natin yun, no? So parang itong video na to, nare-realize ko talagang nakadedicate lang to sa WagSquad kasi marami, marami akong sinasabi na mga terms na kung hindi ka WagSquad or bago ka lang sa page ko, medyo hindi mo magigets yung mga pinagsasabi ko, no? Pero para sa WagSquad, magigets nyo na yun kung ano yung mga sinasabi ko na yun, no? So yun nga, no? Uh, hindi tayo nagtitrade ng mga extremes, parehas extremes, parehas malakas, parehas mahina, tsaka parehas neutral. So madalas ang tinitrade lang natin, uh, either dalawa yung bias or nagda-drive sa market, uh, strong versus weak or weak versus strong. Pero nagte-take din tayo ng mga ano, isa lang yung bias, like strong versus neutral or vice versa, or weak versus neutral, no? Or neutral versus weak. Nagtitrade din tayo ng mga ganun, no? Okay, so siguro mas maganda tingnan na lang natin yung uh, nakita na natin yung chart, no? For the longest time, malakas si U S D. Tingnan natin yung Telegram against do sa fundamentals. Ah, uh, saan yung Telegram natin? Ayan. So dito sa Telegram, tingnan natin yung uh, backtracking na lang. Pwede. Pwede natin gawin yun. So makikita nyo, very impromptu yung <laughs> ginagawa ko, no? Kasi nga, uh, madalas pagka ganito, nagre-record ako, may nagtanong, gusto ko gawan ko agad siya ng video kasi pagka i-schedule ko pa, minsan hindi ko na rin, hindi ko rin talaga siya nagagawa, no? <laughs> Mapapansin niyo yan sa mga ano, video ko. So sige, tingnan natin yung U S D since U S D na lang din naman yung napag-uusapan natin. Tingnan natin yung uh, fundamental uh, news niya, no? Or yung fundamental side niya. Okay. So ito yung paparating next week. Uh, pili na lang tayo siguro November fifteen. At least two weeks. Tingnan natin. No? At least two weeks. Apply settings. Tapos, ito. Ito, no? Uh, kung hindi ka WagSquad or kung WagSquad ka man tapos hindi kita naturuan ito or bago ka pa lang, no? Ito, kung gusto mo na gamitin yung fundamental fundamentals, no? Ito mga economic news na to. Uh, naalala ko, uh, ano lang, no, short story lang. Naalala ko nung around twenty fifteen, nung nagmamanual pa yung scoring. <laughs> Nagmamanual pa tayo ng scoring. So ang ginagawa ko noon, nagkakaroon tayo ng groupings. Merong Merong group na nakabantay sa correlation per currency, merong, merong group na nakabantay sa A U D, sa U S D, sa C A D, sa Euro, sa J P Y, no? So basically every currency merong nakabantay, no? Kasi nga manual tayo, wala pa tayong wala pang A P I noon yung Telegram na pwede natin i-connect doon sa sa M T four, no? So ngayon, ah, uh, so nagma-manual scoring tayo, and at the same time meron doon sa sa isang group, no, yung tinatawag kong twelve tribes, no. Hindi niyo na ma-, hindi niyo na alam yun ngayon, yung mga bagong batch, yung mga matatagal ng Wag Squad. Alam niyo yung word na twelve tribes. So basically yung twelve tribes na yun, sila yung mga unang Wag Squad. <laughs> Sila yung parang pinaka inner core ko, no. <laughs> Shout out sa inyo guys, no. <laughs> Busy busy na. Anyway, uh, so etong mga tao na to, etong mga Wag Squad na to, so merong Wag Squad na nagbabantay sa correlation sa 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 manual scoring, no. Meron din tayo nagbabantay sa fundamental side, no. Uh, pa, binabantay, ginagawa din natin ng scoring to, scoring tong fundamentals. Pagka positive, pagka positive yung data, nagpa plus one din tayo rito. Pagka, <laughs> pagka negative yung data, uh, nagne-negative one. Pagka negative yung release ng data, nagne-negative one din tayo dito. Same thing dun sa Telegram, plus one, may, plus one tsaka minus one din. Pagka nag same result, walang, walang impact, no? Hindi siya strong, hindi siya weak uh, result. Uh, nag-neutral din tayo <laughs> sa fundamentals. Medyo matrabaho lang. Hindi siguro, sa sobrang tagal ko na rin siguro nagde-trade, no? Uh, andun na ako sa point na sobrang <laughs> tamad na rin. Joke lang. <laughs> No, tinamad na, tinamad nang gawin yung ganong side ng analysis, no? Siguro ano, uh, pag tanggap mo na na uh, marami akong S L every week. <laughs> Hindi, joke lang. Ano kasi, uh, nakat, mag, yun nga yung sinasabi ko, magkadikit lang kasi talaga yung scoring pagdating sa fundamentals. Kumbaga, hindi niya pwedeng kontrahin yun eh. Kasi kung yung trend nakabase sa funda, didikit at didikit at didikit yung scoring natin dun sa fundamentals eh. Kaya nga sabi ko, kung mapapansin nyo sa mga Wag Squad, yung mga pag sa session tinatanong nyo, boss, babantayan pa ba namin yung, may interpret pa ba namin yung fundamentals? Lagi ko sinasabi, wag na. Magre-reflect at magre-reflect yan sa scoring. Gets nyo guys? So tingnan lang natin, sample lang. Uh, so eto, itong papakita ko sa inyo, uh, pwede nyo ma-apply ito, no? Uh, uh, i-apply nyo na lang kung sisipagin kayo, no? Pero sabi ko nga, laging magre-reflect at magre-reflect yan dun sa scoring natin, no? Uh, pagdating sa sentiments pala, may mga currency strength meter na sinasabi nilang ano, uh, pwede rin siyang maging sentiments. Pwede rin yun. Ang problema lang kasi sa currency strength meter, uh, mas, kan, ano kasi siya, uh, impulse based, no? Halimbawa, meron kang trend, sobrang uh, pataas na trend. Ngayon, sobrang trending nun. So, makikita mo sa currency, currency strength meter, ang malakas siya. Ngayon, kahit na sobrang uptrend nun, pagka binuhusan nyo ng isang kandila lang na bearish, isang kandila lang, Ipit, ma-, magre-reflect agad siya sa currency strength meter na bearish. Nagigets nyo? Kaya hindi rin siya masyadong reliable minsan. Kaya mas preferred ko pa rin yung scoring natin kasi yung ganong scenario, sobrang uptrend tas biglang nag, nag-bearish ng isang candle lang, uptrend pa rin yung sa scoring natin eh. Pullback lang yun. Nagpo-pullback lang yung market nun. Pero sa ka-, currency strength meter, bearish na kaagad yung ganong scenario. No? So balik tayo dito sa, sa calendars, no? So sa Forex calendars, napakaraming website. Meron tayong Forex Factory, meron tayong mga F X Book Calendar, uh, Daily F X, uh, marami pa, no? Search nyo na lang. Type nyo lang Forex Calendar, lalabas yan. So isa lang to sa favorite ko na ginagamit dati, no? <laughs> Talagang ngayon kasi hindi ko na talaga kasi siya ginagawang practice kasi nga nakarely na ako dun sa, sa scoring natin kasi lagi naman talaga siya nagre-reflect, no? So ginagawa ko dati para mabilis lang na analysis, no? Uh, filter niya lang dito. Ito lang naman yung mga concern natin, yung major news. Yan. Yung major news, no? Kasi yan lang naman talaga yung nagpapagalaw sa market. Although ito, meron din naman to, pero minimal lang. And then, kung ano yung currency na gusto kong, uh, tingnan, yung fundamental side, no? Halimbawa, WAG Squad ako, i-assume natin, no? WAG Squad ako, tapos gusto ko i-add yung fundamental sa bias ko. Meaning, kung ano yung bias ko dun sa scoring, sa Telegram, kung malakas yung U S D, kailangan titingnan ko sa fundamental side, malakas din siya. Saka ako ngayon magpe-place ng trades, no? So parang dal- dalawa na yung ano mo ngayon, convictions. Meron kang technical, tsaka meron kang fundamentals, no? Kung gusto niyo lang, no? Pero sabi ko nga, scoring sapat na kasi magre-reflect at magre-reflect siya dun sa scoring. Imposible na kukontrahin niya yung trend ng big players. Okay? So tingnan natin, uh, none, tapos U S D. So pag finilter ko to, lahat ng lalabas na news is red or major news, tapos lahat lang U S D. Okay? Tapos nag-set na lang din ako ng previous two weeks, no, para at least short term lang yung sample natin para makita nyo lang din talaga kung gaano kadikit yung scoring dun sa, sa fundamentals bias, no? Apply filter natin. So kung makikita natin, uh, from October fifteen to twenty-eight, ito yung mga major news ng U S D. Ayan. So makikita nyo, ito. So pag pinindot nyo to, itong detail, ayan. Kung hindi kayo ma-, kung halimbawa baguhan lang kayo sa fundamentals at parang natatakot kayong aralin siya, ito napakasimpleng shortcut to, no? Para mabilis nyo ma-interpret kung good or bad yung data, no? So dito mayroon siyang usual effect. Ang nakasulat dito, actual greater, pagka yung actual daw, ito meron nga actual, is greater than forecast. Ibig sabihin, good for currency yun. Good data yun para dun sa currency. Kaya kung makikita nyo yung mga past data, ito yung forecast. Pagka yung actual, mas mababa, nagiging red siya, no, negative, no? Tapos eto, pagka mas mataas, naging six point six from forecast, nagiging green. So, ibig sabihin, pagka red, bad data yon, pagka green, good data yon. So, mabilis lang tingnan, di ba? So, ibig sabihin, kung titingnan nyo, yung negative four point six na result, Naging positive siya. Na naging good data siya kasi negative. Ibig sabihin, mas mataas, di ba, yung negative four kaysa sa ne- negative six, no? So, algebra. <laughs> Yung algebra pa. No? So, pagka mataas yung value kaysa dun sa forecast, nagiging good data siya, no? The same thing dito, tingnan natin kung anong usual effect. Actual greater than forecast, good currency. So, ganun din dito. From point two na forecast, naging point six, naging good data siya. Okay, so ibig sabihin, magiging, ina-assume na magiging good yung impact doon sa chart. Okay? Tapos eto, pwede nyo rin i-click to, itong mga chart na to. So, by default, naka-bar chart to. Or pwede siyang gawing line. So, history lang yan ang result. No? So, pwede nyo rin gawin yan. Pero dito pa lang, unang tingin pa lang, makikita nyo na agad sa actual. Ayan, no? Lahat good data. Yung release nung U S D. Okay? Major news. Eto, domino effect lang talaga <laughs> yan. No? Masyado lang siyang parang ang hirap intindihin, pero domino effect lang talaga yan. Okay? Yan, so tingnan natin. Tingnan natin against dun sa Telegram. So, sixteen. Okay, sige, tingnan natin. Uh, Telegram. Okay. October sixteen. Ah, sa Monday, seven. Okay, sixteen. So, ayan na. Ito na yung sixteen. Kung makikita nyo, October sixteen, positive five na agad si U S D. No? Nakadikit siya. Mala- good data, fundamental side. Malakas din yung scoring. Positive five, positive four, U S D. Ayan. Okay, seventeen, nineteen. Pagdating nineteen, unemployment claims. Okay, good data din. Green, one ninety-eight K. No? Mas bumaba yung unemployment <laughs> claims. Good data yon, syempre. Di ba? Ngayon, tingnan natin yung nineteen. So, tinitingnan, tinuturo ko lang sa inyo kung paano gawin siya ng mano-mano, no? Kung gusto nyong i-add sa conviction nyo. Ayan, nineteen na to, October nineteen. Positive six pa rin. No, actually, sabi ko nga sa inyo, sa session, pagka malakas yung currency, yung scoring natin sa Telegram, pagka malakas yung bias natin, backbone natin yung big players, yung position ng big players. No? Kasi imposibleng magti-trend yan across the correlation nang walang <laughs> big players. Kaya ang tendency niyan, pagka malakas siya ng, ng sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, malakas siya all the way. Kumbaga matagal mawala yung bias. Tingnan nyo, from yung fundamental side, from sixteen to all the way twenty-eight, malakas siya, good data. Diba? So kung titingnan natin, all the way, yung U S D, malakas siya, oh, October nineteen. Nag, ayan. Malakas siya, oh. nineteen. Tingnan natin yung Friday, twenty. Okay, twenty plus six pa rin siya. Hmm.
Plus six pa rin siya. Tingnan natin yung sumunod na linggo. Ah, Monday twenty-three. Ayan, nag-send pa nga ako dito ng ano, ng paparating. Ito yung time na sabi ko, bantayan natin baka magkaroon ng reversal yung U S D. Pero hindi, tumuloy pa rin siya. Ayan, no? Positive six pa rin all the way. Di ba? <laughs> Nakikita nyo guys, twenty-five. Short, bilisan na lang natin. Ayan, malakas pa rin, positive six pa rin. Di ba? Tingnan natin, ano yung nangyari? Bakit sa last part, etong last week, nagkaroon na siya ng uh, last week, Friday, influ-, uh, yan, N F P, negative three, and then biglang nagkaroon siya ng negative four, yan, nag-weaken na. Wala na yung positive bias ng U S D. Nagkaroon na siya ng negative four hanggang sa nag-close yung market. Na-push niya yung market hanggang negative five. Yan, negative five. Tingnan natin sa fundamental side. Okay. U S D. So, from Sunday hanggang Saturday. Ayan. So, kung makikita nyo, last week, nagkakaroon na ng mix yung data. And then, yung Friday, wala na. All out na. Negative na yung data. Kaya <laughs> nung Friday, nakita nyo, nakita nyo guys, dapat ito, masalo nyo to kasi sobrang importante nito eh. Especially kung nagbago ka pa lang sa trading, no? Tapos gusto mong i-mix yung fundamentals sa technicals. Ito, napaka, pinadali ko na sa inyo, <laughs> to be honest. To be honest, no? Pinadali ko na yung approach talaga, ano? Ah, uh, sige nga, ito, try natin. Okay. So, di ba yung, yung scoring is based sa trend ng correlation. Lagi ko sinasabi, imposible na magte-trend yung market, no, across the correlation ang wala siyang backup ng big players. Okay. So ito, di ko na lang din sana ito ipapakita, pero sige, share ko na lang din, no. Ayan. So ito, okay. Kung titingnan natin, okay, si Citibank, okay, si Citibank, meron siyang short position, ibig sabihin nag-sell siya, no. Meron siyang short position sa G B P U S D. Okay? Ngayon, kung yan pa lang yung titingnan natin, hindi natin alam kung ano yung bias ni, dito ni Citibank. Ang bias niya ba dito is lalakas si U S D or ang bias niya ba dito is hihina si G B P? Gets nyo guys? Hindi pa natin alam. Pero kung titingnan nyo si C S, si Credit Suisse, no? Dito, dito, ah, uh, nag-short din siya sa G B P N Z D. Okay? Ngayon, nagkakaroon na tayo ng commonality. Dalawang big players, dalawang big banks, nag-short sa G B P. Okay? So, parehas na, no? Tapos nadagdagan pa si Citibank, nag-short din siya sa G J. So, multiple big players, nag-short sa G B P. Okay? Kitang-kita na. S G Bank, makikita nyo? S G Bank, Nag-short din siya sa G B P U S D. Multiple big banks, guys. Multiple, mul-, multiple banks, nagsha-short sila sa G B P U S D. So kung i-score natin to, negative one, negative one, negative one, negative one. So meron tayo negative four. Big players, big banks nagsha-short sa G B P. Ngayon, kung retail traders ka, kung retail traders ka, kung retail traders ka, no, wala tayong access sa mga ganitong information. No? Gets nyo guys? Pero, sabi ko nga, magre-reflect at magre-reflect yan dun sa scoring, sa Telegram natin. Sa scoring. Kasi imposible na magkakaroon tayo ng negative four, no? Magkakaroon tayo ng negative four na hindi siya back up ng big players. Gets nyo guys? Hindi naman agad ito makukuha. Hindi naman agad-agad yan mapipick up ng scoring natin. Mapipick up ng scoring yan pagka meron ng initial trend, no? Nagkakaroon na ng initial trend across the correlation. Pero kung titingnan nyo, yung target ng mga yan, tingnan nyo, one thousand one hundred eighty-six pips, eight hundred ninety-five pips, three hundred forty-five pips, one thousand two hundred fifty pips. Kaya nga sabi ko kanina, di ba, once na malakas yung scoring natin, normally it will take time bago mawala. Kasi nga, kung legit na backup yan ng big players, malalaki yung mga target ng mga yun. Di ba? Kahit na masakyan na lang natin yan, running na to ng mga one hundred eighty pips, running na to ng two hundred pips, running na to ng hundred pips, running na to ng three hundred pips. Ang dami pang room para masakyan yung trend. Di ba? And then, kung na-establish mo na yung trend, yung bias, through scoring, hanap ka na lang ng pullback para discounted naman yung entry natin. Na, <laughs> hindi ko, <laughs> di ba guys? So yun lang, yun lang. Uh, yun lang ang gusto ko, ano, hindi hindi ko na siya ma- ma-translate sa words kung kung gaano ko siya gusto ipaintindi sa inyo, no? Uh, hopefully, siguro pag uh, newbie ka talaga, medyo mabigat yung yung binagsak ko na information na yun. Pero sa mga Wag Squad, uh, hopefully maging encouragement to sa inyo, no? Na and then maging confident kayo dun sa sa bias, no? Kung kung gaano ka kalakas yung scoring natin, no? Uh, yun lang. Uh, eleven fifty-three. <laughs> Good night guys, no? And then pasensya na lang din, no, kung halimbawa sobrang tagal na hindi ako nakapagparamdam, hindi ako nakapag-post or nakapag-upload ng mga YouTube video tsaka Facebook uh, video, no. Um, wala eh. <laughs> Wala tayong ano, wala tayong hmm, hindi ko siya mahugutan ng ano, ng momentum, no. So uh, ano na lang, uh, we'll see, no. Message message na lang. Although uh, active naman ako, no, sumasagot sa G C, no, sa sa mga inquiry, no. Uh, kaya minsan yung mga ganito, uh, sa totoo lang, pagka ganitong mga tanong masyadong informative, minsan nagiging dahilan pa to, mas lalong dumadami yung inquiry, no. Uh, ano lang, ay, hindi ko na alam. Uh, message message na lang, no. Tapos pag uh, Ah, uh, pagka hindi ko kayo na-replyan, hintayin na lang kayo. <laughs> Alright guys, hopefully mara-, marami kayo natutunan sa video na to. Although napakasimple lang tanong kung ginagamit natin yung fundamental sa WagSystem, no? Pero breakdown ko na lang din para maintindihan nyo kung saan ko hinuhugot yung sagot, no? Kung bakit ganun yung sagot ko na para sa atin sa WagSystem, didikit at didikit na lang din kasi sa scoring yan, no? Uh, kaya nga pagka may mga news release, ang ginagawa natin, hindi natin siya pinipredict. Nihintay natin mag-reflect siya sa scoring and then abang na lang tayo ng pullback. Alright guys. God bless guys. I miss you all. Bye. God bless. Bye.